أحسن قولا ممن دعا إلى الله. أحسن قولا ممن دعا إلى الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngayon, mga kapatid, ay ididemo ko po sa inyo kung paano po ang tamang pamamaraan sa pagsasagawa ng Salat al-Witr. Marami kasi ang nagtatanong kung paano nga ba ito isinasagawa, anong oras ito isinasagawa, at anong mga sura ang dapat na basahin, at ilang raka'a nga ba ang witr. Unang-una ngayon, mga kapatid, nasa buwan tayo ng Ramadan, so napakahalaga na maunawaan talaga ninyo ang tamang pagsasagawa ng Salatu al-Witr. Pero bago po ako magdidemo, bago ko po ipapakita sa inyo kung paano po isagawa ang Salatul Witr, ay hayaan nyo muna na bigyan ko muna kayo ng konting kaalaman tungkol po sa Salat al-Witr. Ang Salatul Witr, mga kapatid, ay sunna muakkada. Ito po ay mabigat na sunna ayon sa karamihan sa ating mga ulama. Mayroon sa ating mga ulama na nagsabi na ito ay hindi pwedeng iwanan. So, ganun pa man, ang witr, mga kapatid, ay isa sa mga sala, isa sa mga sunna na sala na hindi siya iniwanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang witr ay nagsisimula ang oras nito pagkatapos ng Salatul Isha. At natatapos ito hanggat hindi pa po papasok ang sala ng Fajr. So yan po ang lawak ng Salat al-Witr. At ang pinakamainam na oras ng Salatul Witr, kung kayo po ay gigising sa hating gabi, ay diyan po ninyo isagawa ang sala ng Salat al-Witr. Kapag kayo ay gigising upang magsala ng tahajjud o ng Qiyamul Layl, doon na lang po ninyo isagawa ang witr. Pero kung wala na kayong planong magtahajjud, wala kayong planong gumising sa kalagitnaan ng gabi para magsagawa ng tahajjud, so natatakot kayo na baka hindi kayo magising bago ang Fajr upang isagawa ang witr, so ang gawin po ninyo ay isagawa na po ninyo ang witr bago po kayo matulog. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, "Ij'alu akhira salatikum bil-layli witra." Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, gawin ninyo na ang pinakahuling sala ninyo sa gabi ay witr. Ang witr po, mga kapatid, ay magsisimula po sa isang raka'a. Pwede itong isang raka'a, pwedeng tatlong raka'a, pwedeng limang raka'a.
Pito, ibig sabihin odd number, gansar, ika nga gansal. So, mamaya babanggitin ko sa inyo ano bang pinakamainam. So, ang oras nito, ang pinakamainam, sabi ko nga kanina, kapag po kayo ay may planong gumising sa tahajjud, so doon na lang po kayo mag-witr. Doon na lang po kayo magsala ng witr. Hindi lang po sa buwan ng Ramadan ang witr, mga kapatid, kahit hindi po buwan ng Ramadan, ay sunna po na isagawa natin ang witr sa tuwing bago tayo matulog o kaya ay pagkatapos natin magsala ng tahajjud. Minsan may mga katanungan, paano kung nakapagsala na ako ng witr, then napagplanuhan ko, naisipan ko na lang bigla na magtahajjud, uulitin ko pa ba yung witr? Hindi nyo na po kailangan na ulitin ang salat al-witr na inyong naisagawa. So ngayon ay ididemo ko po sa inyo ang pagsasagawa ng salatul witr, at ang pinakamainam po, mga kapatid, na salatul witr ay tatlo. Pwede po ang isa. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, "Man ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al, wa man arada an yutira bi thalathin falyaf'al, wa man arada an yutira bi wahidatin falyaf'al." So ang sino mang nais niyang mag-witr ng lima, gawin niya. Kung tatlo, gawin niya, at kung isa lang, gawin niya. Pero ang pinakamainam po ay tatlo. At ito po yung nakasanayan talaga natin. Sinasama po natin sa ating tarawih. Ang ating tarawih ay walo. So sinasamahan natin ng witr sa pangatlo. Ang intention po, mga kapatid, hindi na po natin kailangan bigkasin yan. Hindi nyo na po kailangan sabihin na nawaitu salat witr. Hindi ko na kailangan na magbigkas ng aking intention kasi alam na po ng Allah ang laman ng ating puso. So, ang witr na kukunin natin, mga kapatid, ay tatlo. At ito po yung nakasanayan natin. So, inuulit ko na ang salatul witr ay magsisimula ang oras niya pagkatapos ng Isha. Dahil ngayong tarawih, dahil ngayong salatul tarawih sa buwan ng Ramadan, so gawin niyo po yung witr pagkatapos ng walong raka'a, isunod po ninyo ang witr, pinakahuling sala ninyo sa gabi. Pero kung halimbawa, pagkatapos ng tarawih ay magsasala pa kayo ng tahajjud, so wag muna kayo mag-witr. Wag muna kayong mag-witr, saka na lang kayo mag-witr kapag tapos ninyo magsala ng tahajjud, yung sala sa kalagitnaan ng gabi. At kung tanong ay pwede bang apat na rakaa na lang yung sa tarawih, then yung apat na raka ay sa tahajjud, hatiin mo, apat after Isha, then mga alas 12, alauna, alas 2 ng hating gabi ay apat ulit, plus tatlo, so wala pong problema, pwede po lahat yan. So ang witr, mga kapatid, ay ipapakita ko po sa inyo ang dalawang paraan sa tamang pagsasagawa ng salat al-witr. Ramadan man o hindi Ramadan, pinakamainam, gawin natin ang witr bago tayo matulog. So ganito po, mga kapatid, papakita ko po sa inyo paano po isagawa ang witr. Okay.
Yan. Yan po, mga kapatid. So una, so magsasala tayo ng tatlong raka'a. So unang paraan ng pagsasala ng witr ay may dalawang paraan. Una, dire-diretso tatlong raka'a. So ganito po. Ang sunnah, mga kapatid, sa unang raka'a, ito mga babasahin ko, ito po yung mga sunnah na binasa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na surah. Ang pinakamahalaga po dito, hindi po natin maiwanan yung Fatiha. Then, kung hindi nyo po masunod itong mga surah na babasahin ko, ay wala pong problema kahit anong surah po ang gusto nyong basahin. So, sisimulan natin ang witr. Allahu Akbar. Then, sabihin mo yung dua sa istiftah. Subhanakallahumma wa bihamdik. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Kung ano mang dua maliban doon. Then, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. And then, dire-diretso mo na yun. Then, pagdating mo sa waladdallin. So, pagdating mo doon, so basahin mo yung Suratul A'la sa unang raka'a. Ito po ay sunnah. Kung hindi mo ito sa ulo, walang problema kahit anong sura gusto mo. Hindi po ibig sabihin obligado. So, magsimula ka, ito ang sunnah. Sabbihisma rabbikal a'la, alladhi khalaqa fasawwa, walladhi qaddara fahada. So, ang Suratul A'la, Sabbihisma rabbikal a'la, ay sunnah po siya na basahin natin sa unang raka'a. Okay? Then, pagkatapos mo mabasa yung Suratul A'la, then magruku na kayo. Allahu Akbar. Then, basahin nyo ang Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim. Sami Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. So, huwag masyadong magmadali. Dapat relax lang. Then, Allahu Akbar. Subhana Rabbil A'la. Then, Allahu Akbar. Then, run natin. Allahu Akbar. Subhana Rabbil A'la. Basahin mo yung mga dua. Then, tatayo po kayo ulit sa pangalawang raka'a. Allahu Akbar. Basahin mo naman ulit ang Suratul Fatiha. Sa pangalawang raka'a na tayo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Then, pag natapos na kayo, natapos na po kayo dito, waladdallin. Then, basahin mo ang Suratul Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Hanggang sa dulo. Then, pag natapos niyo yan, then, takbir na tayo sa ruku. Allahu Akbar. Pangalawang raka'a. Subhana Rabbil Azim. Pinakamababa po isa. Ang sunnah po ay hanggang tatlo. Sami Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Okay. Then, sujud tayo. Sa pangalawang raka'a, sujud. Allahu Akbar.
Okay? So, Allahu Akbar. Upo. Then, Allahu Akbar. Then, sujud. Basahin mo Subhana Rabbil Ala. Then, dito sa pangalawa mga kapatid, itong unang paraan na ipapakita ko sa inyo ay hindi po ako upo. Dire-diretso po sa pangatlo. Ito pangatlo na po, hindi po ako umupo. Mula simula, pangalawa, pangatlo, dire-diretso po. Allah, diretso din. Allahu Akbar. Basahin mo ulit ang Suratul Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Hanggat sa dulo. Waladdallin. Then basahin mo ang Suratul Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Okay? So, tapos na. Itong mga sura na binasa ko, ito po yung mga sunna na ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, kung susundin mo, mainam. Pero pag hindi mo masunod, dahil hindi mo naman sa ulo yung mga sura na yan, ay walang problema kahit anong sura na mas madali po para sa inyo. Pag gusto mong Ikhlas, Falaq, Suratul Kawthar, o anumang sura, hindi po yun obligado na yung mga binasa ko lang ang dapat na basahin. So, dapat maunawaan nyo yun. Then pagkatapos, Allahu Akbar. Okay? Then, basahin mo yung dua. Then, sami Allahu liman hamidah. So, sa pangatlo, dito mga kapatid, nasa sayo po yan kung gusto mong mag-kunot. Ang kunot po mga kapatid, yung dua. Dua sa pinakahuling raka'ah. Nasa sa inyo po yan. Gusto niyo magkunot o hindi magkunot, wala pong problema yan. Okay? So, mayroong itinuro ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kay Hasan na dua ng kunot, at hindi po ibig sabihin na ito lang yung dua, kagaya ng Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yudhillu man walait, wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. So, yan po yung naituro ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at depende po sa inyo kung magsisimula kayo agad dyan. Pwede rin, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. So depende kung anong dua ang gusto nyong idua sa kunot. So kayo pong bahala. Okay? So hindi po nangangahulugan na kailangan niyo pong basahin kung gusto niyo pong magkunot. Pero kung ayaw niyo magkunot, ang kunot niya ay dua dito sa pangatlong raka'a pagkatapos kong magruko, and then bago ang sujud, so dito ang kunot, ganyan. Okay? So pagkatapos ng kunot, magdua. Kung ayaw mo naman magdua, diretso na po kayo magsujud. Kung gusto niyo magdua, dua muna kayo dito. Okay? So yung hindi pagkatapos ng dua o yung hindi magdua din, sujud. Allahu Akbar. Then basahin mo Subhana Rabbil Ala, then Allahu Akbar. Okay?
Then, Allahu Akbar. Subhana Rabbil A'la. Then, upo na. Dito na sa pangatlo, upo na po tayo dito. Ito na sa pangatlong rakay, upo na tayo dito. Ito yung unang paraan sa pagsasagawa ng witr. So dito, magsasalam na ako pagkatapos. At-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu wassalamu. Hanggang sa dulo, Allahumma barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Then, Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. So, yun po yung unang paraan ng witr. So ngayon, itong itinuro ko sa inyo na unang paraan, pwede rin po itong isagawa ninyo. Pero may mas mainam po. Ang mas mainam po ay itong ituturo ko po sa inyo na pangalawang paraan sa pagsasagawa ng witr. So ito po. Ito pangalawang paraan. So ganito po. Ganun din po, tatlong rakaa rin po mga kapatid, wala pong pinagkaiba. Meron lang pagkakaiba konti. Ang pagkakaiba lang nila ng konti ay sa pangatlong rakaa. So ganun din po. Sisimula ako ulit. Yung kanina, dire-diretso. Ngayon, pangalawang paraan, at ito po yung mas mainam. Allahu Akbar. Dua ka. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nasa dulo. Then basahin mong Bismillahirrahmanirrahim. Then Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Then basahin mo yung Suratul A'la. Sabbih isma rabbikal a'la. So hanggang sa dulo. Then pagka hindi mo ito sa ulo, yung Suratul A'la, so depende anong gusto ko. Inna a'tainakal kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Okay lang, yun lang basahin ko lang, problema. Kung yun lang sa ulo ko. Then pagkatapos, ruko, Allahu Akbar. Subhana Rabbil. Then, Sami Allahu liman hamida. Then, sujud. Allahu Akbar. Then upo. Okay. Rabbighfirli, Rabbighfirli. Then Allahu Akbar. Then, sa pangalawang raka, dire-diretso naman. Allahu Akbar. Basahin mo na Suratul Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Hanggang sa dulo, waladdallin. And then, sunod mo yung Suratul Kafirun. Kung sa ulo mo, kasi ito po yung sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Hanggang sa dulo. And then, pagkatapos ay ruko. Allahu Akbar. Then, basahin mo yung dua. Subhana Rabbil Azim. Sami Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Then, sujud. Allahu Akbar. Okay. Then, Allahu Akbar. Then, upo. Sandali lang.
Then, Allahu Akbar. Then, upo, Allahu Akbar. So ngayon, sa pangalawang raka'a, hindi ako dumiritsong tumayo. Yun ang pagkakaiba niya sa una. At ito po yung mas mainam. So uupo ako sa pangalawang raka'a. So ang gagawin ko dito sa pangalawa is magtatashahud ako dito. Magtatashahud ako. So pag magtatashahud ako ngayon sa pangalawang, ano, ito sa pangalawang raka'a, okay. Okay. So magtatashahud ako. Attahiyatu lillahi wassalatu wat-tayyibat hanggang sa dulo. Then, hindi ako tatayo. Magtataslim ako. So ang gagawin ko sa pangalawang raka'a ay, sandali lang po. Tataslim na ako dito. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. So tapos ko na yung pangalawa sa witr. So yung pangatlo ngayon ay itatayo ko yung pangatlo. Ngayon ang gagawin ko, yung pangatlo ay tatayo ko. Kasi ang mga ulama natin ay hindi nila pinahintulutan na tatayo ako pag magtatashahud ako sa pangalawa, then tatayo ako. Kasi walang pagkakaiba sa Maghrib. Hindi naman pwedeng dalawang Maghrib sa gabi. So dapat po magkaiba yung Maghrib at saka witr. So kaya dapat magsalam ako. Kasi kung dumiretso ako, halos walang pinagkaiba sa Maghrib. So ang ginawa ko, nagsalam ako para iba siya sa paraan ng Maghrib. So ang gagawin ko, magsasala ako ulit ng pangatlo. At ito na po yung panggansal na niya. Ito na yung pang-witr niya. So pangatlo, tapos na ako sa pangalawa. Yung kanina, dire-diretso itong pangalawa. Tatayo ako sa pangatlo ng panimula ulit. Allahu Akbar, at ito ang pinakamainam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, hanggang sa dulo. Then, waladdallin. And then, basahin ko yung Suratul Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. O, ikaw bahala. O ibang sura gusto mong basahin, nasa sa'yo yan. Pagkatapos, then, Allahu Akbar. Basahin mo yung dua, Subhana Rabbil Azim. Then, Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd. Ngayon, dito ulit, walang pinagkaiba kanina. Kung gusto mo magkunot, dito ka magkunot. Magdudua ka dito. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk. So dito, babasahin mo yung dua na gusto mo. Yung binasa ko kanina o maliban doon, eh, hindi problema. Ngayon, kung ayaw mo magdua dito sa lugar, dito sa pag nakarating na ako dito, ay nasa sa'yo, magdudua ako o hindi, o magsusujud ka na diretso. Then, last na kasi ito eh. Then, Allahu Akbar. Then, Allahu Akbar. Then, Allahu Akbar, basahin mo lang yung mga dua. Then, pinaka-last na, pangatlo na to. Then, upo na ako sa pangatlo. Upo na ako sa pangatlo. At ako ay magtatashahud na dito. Tahiyat hanggang sa dulo. Then, sabihin ko, "Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah." So, tapos na yung aking witr. So, alhamdulillah, ganun po ang paraan ng pagsasagawa ng Salatul Witr. Yung dalawang paraan na yun, pwede po lahat. At ang pinakamainam po yung paraan po na itinuro ko po sa inyo. Ngayon, huling katanungan, paano kung hindi ako nagising? Dahil plano ko sana magtahajjud kaya hindi muna ako nag-witr. Ang problema, hindi ako nagising. Umaga na ako nagising. Paano yung witr na dapat isinasagawa ko pinakahuling sala sa gabi? Kung umaga na kayo nagising, ang ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yung 11 na witr niya, ginagawa niyang 12. So tayo ay, halimbawa, ang witr natin tatlo, so kinabukasan gawin niyo pong apat. Magpapalitan niyo, apat na po. So dalawa raka'a, magtataslim, then dalawang raka'a, magtataslim. Kung ang nakasanayan mo ay isa, so kinabukasan, hindi ka nakapag-witr, umaga na, so ang gagawin mo, hindi na po siya gansal. So even number na po siya. So yung isa, gagawin niyo na pong dalawang raka'a para mapalitan yung witr na hindi niyo naisagawa nung kagabi. So dalawang raka'a kapag ka isang raka'a yung nasanayan mong witr sa gabi. Ibig sabihin, hindi na siya magiging witr ang kanyang bilang. Yun ay kung hindi tayo nakapag-witr sa gabi. So inshallah, mga kapatid, ay napulutan po ninyo ng aral ang aking naituro sa inyo na paraan sa pagsasagawa ng Salat al-Witr. At naway i-share na lang po natin ito at ituro po natin sa mga kapatid natin, lalong-lalo na po sa hindi pa po nila kabisado kung paano po isagawa ang Salatu al-Witr. At inuulit ko, ang tarawih ay pwedeng pagkatapos magtarawih ay wala munang witr. Mag-witr ka lang kapag ka sa huling gabi na. Hindi po obligado na kinakailangan pagkatapos yung magsala ng tarawih ay susundan po ninyo ng witr. Kasi ang witr, nasa sayo po yan. Kung isasagawa mo sa kalagitnaan ng gabi, kasama ng tahajjud, mas mainam po ang oras na yon. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, "Idha khashiya ahadukum an la yaquma akhir al-layl, falyutir awwalahu. Wa man tama'a an yutir, falyutir akhirahu." Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sino man na takot siya na baka hindi siya magising para magtahajjud, ay mag-witr ka na na maaga. Ibig sabihin, kasama na yung tarawih, mag-witr ka na doon. Pero kung plano mo pang magtahajjud, so huwag ka munang mag-witr pagkatapos ng tarawih, nakasanayan natin, then mag-witr ka na lang kapag ka nagising ka ng madaling araw, malapit ang mga alauna, alas 2, doon ka na lang mag-witr. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.